Magandang umaga po mga palangga sa pananampalataya. Samahan niyo naman po ako at basahin po natin ang Awit chapter forty-six verse one and three. Ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang saklolo sa kabagabagan, kaya't hindi tayo matatakot bagaman ang lupa ay mabago, at bagaman ang mga bundok ay mangaglipat sa kagitnaan ng mga dagat. Bagaman ang tubig niyaon ay magsihugong at mabagabag, bagaman ang mga bundok ay mauuga dahil sa unos niyaon. May isang ilog na ang mga agos ay nagpapasaya sa bayan ng Diyos, sa banal na dako ng mga tabernakulo ng kataas-taasan. Ang Diyos ay nasa gitna niya, siya ay hindi makakikilos. Tutulungan siya ng Diyos na maaga. Ang mga bansa ay nangagkagulo, ang mga kaharian ay nangakilos. Inihiyaw niya ang kanyang tinig, ang lupa ay natunaw. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumasa atin, ang Diyos ni Jacob ay ating kanlungan. Kayo'y parito, inyong masdan ang mga gawa ng Panginoon, kung anong mga kagibaan ang kanyang ginawa sa lupa. Kanyang pinag, pinapaglilikat ang mga pagdidigma sa wakas ng lupa, sa kanyang binabali ang busog at pinuputol ang sibat. Kanyang sinusunog ang mga karo sa apoy. Kayo ay magsitigil at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Ako'y mabubunyi sa gitna ng mga bansa. Ako'y mabubunyi sa lupa. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumasa atin. Ang Diyos ni Jacob ay ating kanlungan. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon nga makapangyarihan po sa lahat. Sambahin po natin ang ating Panginoong Diyos nga makapangyarihan. At subong man ang kanyang bugtong na anak nating Panginoon Hesus Kristo, ang, ang ating Diyos na buhay. Amen.